Last, last. Okay na lahat, nasindihan na yung candle? Ready si ano?
Ready kayo mamaya. Kaya Abaching dito. Dito ka. Dito ka sa kabila.
Dito sa five candles, hihingan lang po din po natin sila ng maikling mensahe para po sa kanilang kapatid po. Ano po, unahin na po natin si Ate Charis. Kay Ate Charis, unahin natin kay Ate Charis.
Happy birthday, Kuya Fidel. Sana bigyan ka pa ni Lord ng mahabang buhay at malakas na pangangatawan. Ingat palagi sa paghahalaman. And thank you.
Happy birthday, Kuya Fidel. Sana bawas-bawasan mo magiging paitin ng ulo <laughs> at pag-iinom. At yun lang. And mag-ingat ka palagi and happy birthday.
Happy birthday, Kuya Fidel. Sana ingatan mo ang iyong katawan at napakabata pa ng bunso mo. <laughs> Kaya konting ingat. Happy birthday.
Para sa kuya namin. Happy birthday and maswerte yung mga anak mo sa'yo. Bihira ang tatay na ganyan. Dedicated sa mga anak. Gagawin lahat para sa mga anak. Di ba, mga pamangkin? Hindi kayo nagsisisi na siya yung tatay nyo. Wala na kayong dapat hilingin sa kanya. Kasi halos gawin niyang araw yung gabi para maibigay lahat ng pangangailangan nyo. At nakikita namin lahat yon. Sana i-appreciate nyo lahat yung effort ng tatay nyo sa inyo. Kasi hindi lahat pinagkakalooban ng ganong kabuting ama. Kaya magpasalamat kayo sa kanya. Magpasalamat tayo kasi Maswerte kayong lahat. Hindi man siya perpekto, at least naging responsable siya bilang ama sa inyong lahat. At saka kay Ate Maiden, bilang asawa niya, alam namin si Kuya, kita namin yung sakripisyo niya. Kaya nagpapasalamat ako kay Kuya sa sakripisyo at pagmamahal niya sa pamilya niya, kila nanay at kay tatay. Sa aming magkakapatid, bilang protector at tagagabay na rin sa amin. Salamat sa lahat. Sana maging malakas at malusog ang pangangatawan, ingatan lagi ang sarili. Okay lang mag-inom, wag lang sobra. Para abutin mo pa yung mga apo mo. <laughs> Para kay Mary Rose. Baka makarami si Mary Rose. <laughs> Kaya ano, yun. Salamat sa sipag at tiyaga. At saka, nagpapasalamat ako kasi nakikita ko sa inyong mag-asawa ni Ate Mai, yung kabutihang loob nyo, at saka yung pagkakasundo nyo bilang mag-asawa. Kumbaga, lahat pinag-uusapan nyo ng maayos para maging buo yung pamilya nyo. So, dapat, kahit ano pang pagsubok sa inyo, maging strong at saka maging solid family kayo. Sana yung mga anak nyo, madala yung legacy mo sa magiging pamilya din nila. Salamat sa'yo. Yun lang, and happy birthday.
Salamat sa'yo, Ne.
Ayoko na. Tapos na. Hindi, joke lang. Kuya, happy birthday. Di man nila sinasabi sa'yo, pero para sa amin, ikaw yung best kuya at best tatay para sa mga anak mo, para sa amin, ganon. Ganon ang tingin namin sa'yo. Saka, alam mo na, tawag dito, buti na lang. Buti na lang <laughs> na iba ka sa kung ano, sa ating tatay. Alam mo yan?
Napaubo tuloy, napaubo.
Ang tawag dito, mabait si tatay. Pero alam mo yung ano, alam mo yung kakulangan niya na pinuno mo naman at ginawa at ginampanan mo sa pamilya mo sa ngayon. So, pero alam mo, mahal namin ang tatay namin kahit ganon. <laughs> Yung may kulang man, pero wala tayong choice. Siya ang tatay na binigay sa atin. So, kayo mga anak, Bigyan importansya yung magulang nyo habang nandito pa sila sa ibabaw ng lupa. Yan lang at happy birthday.
Napabitaw sa kawayan eh. Sabay mo eh. And bago natin hipan yung ating candle, kasabay na yun ang paghipan ng cake ni Kuya Fidel. Tapos hingan natin siya ng maikli ding mensahe para sa lahat ng kanyang bisita na dumating ngayong gabi po. Ano po? Ah, dito kaya ka. Kuya Fidel, paikot mong ihipan yung cake.
Salubong ang cake eh.
Okay, wait lang kuya, wait lang. Wala pa, wala pa. Okay, 10 segundo para sa wish bago natin hipan yung ating candle. Katahimikan lang, 10 segundo para sa ating kahilingan. Pansarili sa may birthday, tapos saka natin hipan yung cake. One, two, three, go! Yo, baga. Thank you, thank you so much sa kanyang mga kapatid, kay Ate Chi, kay Ate Charis, kay Ate Alicia, kay Ate Marcel, kay Ate Tessie, kay Ate Julian, sa kanyang mga kapatid.